Pag napunta ka sa comment section ng mga vlogger o kaya ng mga sino man na nag-upload sa Facebook o kaya kung saan man na social media accounts, dito ka makakakita ng iba't ibang uri ng mga professional na tao. Kaya kung gusto mo malaman, huwag ka mag-scroll at panoorin ang video na to. Yon, eto na naman, nagbabalik ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Ito yung iba't ibang professional na makikita mo sa comment section. Una, lawyer. Sila yung mga mahuhusay sa batas at papabasahin ka pa talaga nila ng article. Sunod, comedian. Sila yung mga nagko-comment ng mga joke at kung minsan, yung seryosong bagay, ginagawa nilang katawa-tawa. <laughs> Sunod, philosopher. Sila yung mga magagaling at mahihilig mamilosopo. <laughs> Sunod, historian. Sila yung nakakaalam ng history ng lahat ng naganap na kung akala mo eh, nandun mismo sila sa panahon at pinangyarihan. <laughs> Sunod, psychologist. Nalalaman nila na malungkot ang buhay mo o kaya meron kang pinagdaraanan at hindi ka mahal ng magulang mo. Sunod, fortune teller. Sila yung nakakaalam ng mangyayari sa hinaharap. <laughs> Sunod, coach. Sila yung nasusunod na dapat mong gawin o nang hindi mo dapat gawin. Hindi ka mananalo sa kanila dahil para sa kanila, bobo ka. <laughs> Sunod, detective. Sila yung mahuhusay mag-analisa. Alam nila na binayaran ka lang sa comment mo. Sunod, editor. Sila yung mabibilis maghanap ng pictures at i-edit. At kapag hindi nila nagustuhan yung comment mo kaya kinontra mo sila, siguradong auto-edit yung picture mo. Sunod, referee. Sila yung magagaling sa usapang basketball, lalo na sa mga violation. E kulang na lang, magsuot sila ng uniform ng referee. <laughs> Peace. Sunod, racer. Sila yung pinakamabilis pagdating sa usapang motor o sasakyan. Sa comment section pa lang, nagkakarera na. <laughs> Sunod, reporter. Sila yung mga nagbabalita o mahilig magbalita kahit fake news naman. <laughs> At ang panghuli, tambay. Sila yung mga nagko-comment at nag-aantay na maging twenty pesos ang kilo ng bigas at dun sa pangakong ten thousand pesos kada pamilya. <laughs> Joke. Ikaw, anong profession mo pagdating sa comment section? Muli, ako si Kusinerong Mayor at ingat!